Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Palaban ang mga Aries sa araw na ito at ngayong araw malakas rin ang impluwensya sa iyo ng Uranus at Chiron. Ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo na ang mga bully ngayong araw ay iyong lalabanan at mas malaya mong ipahayag ang iyong sarili, mas maging malakas ang iyong connection ngayon sa ibang tao, lalo na sa mga tao na mahalaga sa iyo. At ngayong araw rin marami kang makuhang suporta kaya sa araw na ito magigising ka kung ano talaga ang gusto ng iyong puso at sa kung paano mo pakisamahan ang iba. Ngayong araw, maganda ang takbo ng pag-ibig. Sa araw na ito, ang focus ng mga Aries ay mapunta sa iyong tahanan at sa iyong pamilya. At ngayong araw, magbibigay ka rin ng emphasis sa mga bagay na magpasaya sa iyo. Ipaglalaban mo kung ano ang iyong passion. At ang mga single na Aries ngayon ay magkakaroon ng magandang panahon. Ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan. Maaari rin na mag-enjoy ka sa iyong dating at sa romance. Ang challenge sa araw na ito ay ngayong araw, lalabas ka sa iyong comfort zone at gagawin mo ang mga bagay na dati ay hindi ka masyadong komportableng gawin. At sa araw na ito rin, maaari na ikaw ay magiging hati ang iyong kagustuhan na piliin ang gusto mo talaga o kaya ang gusto ng mas nakakarami. At sa araw na ito, wala namang masyadong drama ngayon sa isang pagsasama ng Aries, sa mga Aries na meron ng asawa, meron ng relasyon. At sa trabaho naman ngayong araw, magaganda ang iyong mga pananaw at perception sa araw na ito. Mas mapansin ito ng iyong mga kasamahan sa trabaho at ngayong araw rin ang focus mo pagdating sa iyong pananalapi at sa seguridad ng iyong pamilya. At gusto mo lang mag-move forward, talikuran ang mga problema at sa araw na ito rin ikaw ay magkakaroon ng positibong pananaw. Matalas ngayon ang iyong mga kutob kaya pakinggan mo ito lalong-lalo na pagdating sa issue ng pera.
At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-nine, thirty-four, thirty-six at forty-one. Mahilig na mangarap ang mga Taurus sa araw na ito at ngayong araw ito ang magpasaya sa iyong puso. Pero sa araw na ito malakas rin ang iyong commitment, lalong-lalo na sa iyong plano, at ngayong araw ikaw ay magiging mas practical. At sa araw na ito, maaari na merong mga bagay na medyo mahirap dahil merong mga plano na nagkakaroon ng hadlang, pero ang iyong atensyon sa araw na ito ay sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng komportableng pamumuhay, sa mga bagay na suportado ka, at magkaroon ka ngayon ng karagdagang tapang at motibasyon na ipagpatuloy ang mga aktibidad. At pagdating na sa bandang hapon, mas maging produktibo ka dahil mas maraming tao ang magkagusto sa mga Taurus. Pagdating na sa bandang hapon, mas maging maliwanag sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin. At ngayong araw, kailangan mo rin na pagtuunan ng pansin ang pangangailangang pisikal. At maaari na kailangan mo na gumawa ng mga aktibidad na kung saan ikaw ay makapag-ehersisyo. Alagaan ang iyong kalusugan. Medyo emotional rin ang mga Taurus sa araw na ito. Marami kasi kayong iniisip, lalong-lalo na para sa iyong pamilya. Ang pag-ibig ngayon ay maayos, kaya lamang merong ibang Taurus sa araw na ito na nagkakaroon ng mood swings. At sa araw na ito rin, dahil nagbabago ang ikot ng buwan, ay mas maging emotional ka, ang focus mo ay mapunta sa iyong pamilya at sa kung ano talaga ang gusto ng iyong puso. At pabago-bago rin ito dahil maaapektuhan ka sa mga taong nakapalibot sa iyo. Meron ring mga emotional trigger, magpagalit sa iyo o kaya magpalungkot sa iyo, mga tao na kailangan mo na pakisamahan. Kaya kailangan lang sa araw na ito, Taurus, maging grounded at huwag masyadong magpaapekto sa mga problema ng ibang tao. Maganda naman ngayon ang iyong trabaho dahil mas sinusunod mo ang iyong mga pangarap at sa araw na ito malakas ang impluwensya sa iyo ng sun at ito rin ang enerhiya na maging professional ka, mas maganda ang iyong mga pangarap, lalong-lalo ang pangarap mo sa iyong komunidad, mas magiging hopeful ka na maging maayos ang lahat at makakuha ka ng mga tao na magbigay sa iyo ng suporta, mapalakas ang iyong network. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon rin ng mga ilusyon, lalong-lalo pagdating sa issue ng puso. Kaya bantayan ang mga ito, maging practical pagdating sa mga relasyon. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, fifteen, twenty-eight, thirty-seven, at forty-two.
Merong mga tao ngayong araw, Gemini, na medyo magugulo at sisirain ang iyong araw. At sa araw na ito rin, medyo mabigatan ka pagdating sa iyong trabaho dahil pakiramdam mo ay hindi napapansin ang lahat ng iyong effort. Pero ngayong araw, patuloy ka lang sa iyong mga pagsusumikap dahil darating rin ang mga mas magagandang oportunidad na para sa iyo. At ngayong araw, pagdating sa iyong pag-ibig, mas compassionate ka sa araw na ito, mas charismatic ka at magaganda ngayon ang iyong mga pananalita. At sa araw na ito, medyo secretive ang mga Gemini. Hindi kayo masyadong nagsasabi kung ano ang nasa inyong isipan at kung ano ang inyong mga plano sa ibang tao. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng mga kagustuhan na makipagkonekta sa mga tamang tao. Mapapagod ka sa mga kasamahan mo na puro gulo ang dala o kaya hindi masyadong seryoso sa buhay. Sa iyong trabaho ngayong araw, mas madali sa iyo ang pagsusumikap pagdating sa iyong career. Mas maganda ang iyong focus ngayong araw na mas maging professional ka. At sa araw na ito, maghahanap ka ng stable na pamumuhay, lalong-lalo na pagdating sa income na pumapasok. Nagbibigay ka ng karagdagang atensyon ngayon sa kung ano ang ibinibigay mo sa ibang tao at nagiging mas malawak ang iyong impluwensya rin sa iba. Ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan pero meron kang isang kasama na medyo bossy at paminsan-minsan ay naiirita ka rin sa kung ano ang mga sinasabi at paminsan-minsan rin ay gusto mo na ring lumayo sa taong ito dahil napapagod ka na rin sa kanyang mga issue sa buhay. Ngayong araw, maganda naman ang suportang makuha mo sa iyong partners at ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, Gemini, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at ang pera ngayong araw ay medyo mabagal kaya kailangan mong maging matalino pagdating sa iyong mga pagbili ng mga bagay. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay one, fifteen, eighteen, twenty-four, twenty-nine at thirty-six. Makinig sa kung ano ang mga payo sa iyo ng ibang tao, Cancer, dahil malakas ngayon ang impluwensya sa iyo ng araw. Magaganda ang mga vibes ng mga tao na nakapalibot sa iyo at ito ay magdadala sa iyo ng mga magagandang oportunidad para sa iyong sarili. Kaya ngayong araw, huwag matakot na magtanong sa iyong mga kaibigan o kaya humingi ng advice sa mga taong iyong pinagkakatiwalaan. Maganda ang pabor na makuha mo ngayon galing sa ibang tao. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mailawan ka sa mga bagay na dati ay hindi mo masyadong nauunawaan. At sa araw na ito, pagdating sa iyong pag-ibig, Ang mga Cancer na merong ka-chat online ay maaari na magdulot sa inyo ngayon ng karagdagang tiwala sa mga sitwasyon. Ngayong araw, ang mga single na Cancer ay maaaring magkagusto sa isang tao na nasa malayo. At sa araw na ito rin, ang mga Cancer na meron ng karelasyon ay magkaroon ng mas malalim na bonding, magkaroon kayo ng karagdagang pagtitiwala sa isa't isa. At sa araw na ito, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng buwan at Venus, kaya ngayong araw mahalaga sa iyo kung ano ang inyong mga paniniwala, lalo na ang mga tao na nagbibigay rin ng kanilang opinyon patungkol sa iyong mga ginagawa. Ang trabaho sa araw na ito ay maayos. Mahilig ngayon ang mga Cancer na tumulong sa iba at ngayong araw magaganda ang iyong mga maibigay sa iyong komunidad. Magkakaroon ka ng sense of adventure sa iyong mga tulong at mahalaga sa iyo ngayong araw ang stability, kasiguraduhan ng iyong trabaho at kasiguraduhan ng iyong pamumuhay, ang income na pumapasok para sa iyong pamilya. At sa araw na ito, mayroong mga magagandang development pagdating sa iyong trabaho. Kaya maging open ngayon kung meron mang mga plano na hindi matuloy. At sa araw na ito, ikaw rin ay malakas ang kagustuhan mo na mag-move forward at talikuran, lumayo sa mga drama. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, eighteen, twenty-nine, thirty-four, at forty-two. Ngayong araw ay mas emotional ang mga Leo at sa araw na ito, pabor rin sa iyo ang mga tulong sa iyo ng ibang tao. Merong mga tao ngayon na mas creative sa kanilang mga pananalita, pero meron ring mga Leo ngayong araw na padalos-dalos sa kanilang mga gawain at maging maingat sa iyong mga emosyon dahil sa araw na ito, taas baba ang iyong mga pakiramdam ngayon. Maaari na super happy ka, pero pagkalaon ay maging malungkot ka naman. Kaya sa araw na ito, bantayan ang mga minor disappointments, lalong-lalo na nadala ng ibang tao. Merong mga tao ngayon na sakit sa ulo at sa araw na ito rin mahirap unawain. At maging reasonable sa iyong mga expectations sa ibang tao at mapagpatawad ka rin sa pagdating sa mga kakulangan at kahinaan ng iba. Sa araw na ito, mag-focus sa pagbigay ng pag-aalaga sa iyong pakikipagkaibigan, sa iyong partnerships, para kahit papano ay maging magaan sa iyo na hindi ka madaling magalit, hindi ka madaling maapektuhan sa kung ano ang mga ginagawa ng ibang tao. Maganda ngayon ang pag-ibig ng mga Leo. Maraming mga tao ngayon ang makapansin sa iyong galing at sa iyong talento. Ngayong araw, pabor sa iyo ang iyong mga gagawin dahil sa araw na ito, marami ang magbibigay ng suporta sa iyo. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor kasama ang enerhiya ng Venus. Kaya Mas committed ang mga Leo ngayong araw, nakikipagkompromiso kayo at sa araw na ito rin ay kinocultivate mo ang pagkakaroon ng balansing oras sa iyong personal na panahon at sa panahon mo rin para sa iyong trabaho. At sa araw na ito, mas emotional ka pero ang kabuuang enerhiya ay magdulot sa iyo na go with the flow ka lang sa araw na ito. Ang iyong trabaho ngayon ay maayos dahil sa araw na ito mas professional ka rin pagdating sa iyong mga trabaho at ginagawa mo kung ano ang iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, matalas ang kutob ng mga Leo, lalong-lalo pagdating sa trabaho. Maging maingat lang sa iyong investment ngayon dahil meron pa rin mga maraming tao na scammer na nakapalibot at baka maloko ka pagdating sa mga investment. Kaya pakinggan ang iyong mga kutob pagdating sa isyong ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-three, twenty-nine, thirty-seven at forty-one. Magaganda ang mga diskusyon ngayon ng mga Virgo at sa araw na ito merong minor challenge na dala ng enerhiya ng araw. Kaya makakabuti sa iyo ngayong araw, Virgo, na umiwas sa mga magugulo at umiwas sa mga argumento. Magaganda naman ang iyong mga pangarap sa araw na ito. Magkakaroon ka ng mga pagtakbo ng iyong isipan pabalik sa mga nakaraan para ma-realize mo kung ano ang iyong mga natututunan. At sa araw na ito, maganda ang enerhiya. Ngayong araw rin medyo mahilig kang magduda sa mga motibasyon ng ibang tao. At sa araw na ito, mas ma-recognize mo ang iyong pangangailangan. Ang imahinasyon ng mga Virgo ngayong araw ay maayos dahil nakafocus kayo ngayong araw sa inyong mga layunin sa buhay at sa kung paano mo ito maabot. At maganda rin ang iyong pagbigay ng oras ngayon sa mga proyekto, sa iyong commitment, lalong-lalo na pagdating sa negosyo at sa mga bagay na nakakatulong sa iyong magdala ng karagdagang pera. At mas natural sa iyo ngayong araw na gumawa ng mga bagay na bago at hindi mo ginagawa araw-araw. Ngayong araw, mahilig kang makipagdiskusyon at ngayong araw rin marami kang matututunan patungkol sa history ng iyong mga kasama. At sa araw na ito, ang pag-ibig ay maayos. Medyo unconscious ka ngayon sa kung ano ang iyong mga sinasabi o ginagawa sa ibang tao. Pero ngayong araw, maganda ang enerhiya ng Venus na nakasuporta sa iyo. Kaya maraming mga tao ngayon ang mas makita ang iyong sakripisyo, ang iyong mga pagsusumikap at maaari rin na ibalik sa iyo ang pabor. At para naman sa iyong trabaho ngayong araw, ikaw ay nakakaroon ng mas malalim na commitment. At sa araw na ito, mas seryoso ka pagdating sa iyong trabaho. Nakafocus ka ngayon sa iyong personal development. Sa trabaho rin ngayong araw, makapag-focus ka sa iyong professional development. At mas marami kang matutunan ngayon, mag-explore ka sa mga bagong bagay patungkol sa iyong trabaho.
Ang dating ngayong araw ay maayos para sa mga single na Virgo at maaari rin na ang mga single na Virgo sa araw na ito ay makakilala ng tao na maging parte ng malaki sa iyong buhay. At ngayong araw, ikaw ay mahilig ring magpatawad kaya meron ring mga second chances sa araw na ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, seventeen, twenty, twenty-eight at thirty-seven. Creative ang mga Libra sa araw na ito, pero merong mga tao ngayong araw Libra na nakapalibot sa iyo na hindi masyadong magaganda ang plano. Kaya ngayong araw merong mga pagbabago ng iyong gagawin. Ma-enjoy mo naman ang iyong mga connection sa araw na ito. At maganda ngayon ang mga expectations sa iyo ng ibang tao. Yung iba nga lamang medyo mataas ang expectation sa iyo kaya mararamdaman mo ang pressure na mag-step up, galingan ang iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, maganda ang focus mo pagdating sa iyong environment, pagdating sa iyong komunidad, at nagiging totoo ka, mas nagiging practical ka sa araw na ito. Magaganda ang iyong vision para sa iyong future at magkaroon ka ng malalim na kagustuhan na matuto pa at ayusin ang iyong estratehiya. Pero ma-enjoy mo ang mga bagong eksperyensya ngayong araw. Ikaw rin ay magkakaroon ng mas malalim na kagustuhan patungkol sa iyong mga relasyon sa ibang tao, lalong-lalo na sa iyong mga proyekto. At anuman ang gagawin ng mga Libra ngayong araw, at kayo ay mas magiging seryoso. At sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang pasok ng pera at maaari rin na ngayong araw merong mga sweldo na madelay o kaya pera na iyong inaasahan na hindi agad-agad dumarating. Pero sa araw na ito, maayos ang pag-ibig kaya magaganda ngayon ang mga usapan. Merong mga tao ngayong araw, Libra, na hindi ka madaling maunawaan at maaari na ma-misinterpret ka, pero makakabuti sa iyo na hindi na bigyan ng focus ang mga taong ito at mag-focus ka lang sa iyong mga responsibilidad at gawain. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay six, fourteen, twenty-eight, thirty-seven, forty at forty-four. Medyo kalat ang enerhiya ngayon ng mga Scorpio at hindi kayo masyadong sigurado kung ano talaga ang gusto mong gawin sa araw na ito dahil marami ang hihila sa iyo sa iba't ibang aktibidad. At ang mga mood ng Scorpio ngayong araw ay maaring temporary lamang kaya huwag masyadong magbigay ng mga pangako sa araw na ito, Scorpio, lalong-lalo na ng iyong mga commitment na hindi ka masyadong sigurado. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong pakiramdam ngayon, maayos ngayon ang iyong connection sa iba, at sa araw na ito, malakas ang impact mo sa ibang tao. Maraming tao ngayon ang magbibigay ng kanilang tiwala at magpapakita ng kanilang pagmamahal at suporta sa iyo.
Ikaw naman ngayong araw ay lalo kang magkaroon ng karagdagang alab na i-push ang iyong mga boundaries, magsumikap pa para lalo mong maabot ang iyong mga layunin. Marami kang extra na enerhiya sa araw na ito. Maaari na ngayong araw mas aktibo ang mga Scorpio at mas mahilig kayong makipagkonekta sa kung ano ang mga ganap sa komunidad. At sa araw na ito rin, ikaw ay nakakaroon ng kasiguraduhan sa iyong sarili. Sigurado ka sa kung ano ang mga gusto mong maabot sa iyong buhay. Merong ibang tao ngayong araw na magpadismaya sa iyo, kaya maaari na meron ding mga Scorpio sa araw na ito na masaktan o kaya magtampo, pero wag mo masyadong alalahanin ang mga ito. Focus ka lang sa mga positibong bagay, alagaan mo ang iyong kalusugan. Maayos naman ngayon ang iyong mga pangangatawan, pero ang mental health dahil sa dami-dami ng walang kasiguraduhang bagay ngayon ay maaari na maapektuhan. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay one, fifteen, twenty-eight, thirty-eight, forty, at forty-three. Hinay-hinay sa iyong pananalita sa araw na ito, Sagittarius, dahil ngayong araw kailangan mong maging realistic. Maraming mga tao ngayon ang mangako sa iyo na hindi naman matutupad. Kaya bantayan ang iyong expectation ngayon sa ibang tao. At sa araw na ito, ang iyong extra na oras ay makatulong sa iyo para mas maging creative, hanapan mo ng pamamaraan ang iyong mga problema. Ngayong araw, cooperative naman, nakikipagsunduan naman ang iyong mga kaibigan at maganda naman ang enerhiya ngayon ng araw, lalong-lalo na para sa iyo at sa isang espesyal na tao. Pero ang mga detalye ngayon ng mga sitwasyon ay medyo magulo, kaya kailangan mong manatiling inspirado para magawa mo ng ayos ang iyong trabaho at alagaan rin ang iyong kapartner. Exciting ngayon ang iyong mga pag-aaral. Sa araw na ito, Sagittarius, marami kang matututunan galing sa mga tao na dati ay hindi mo masyadong close. Pero sa araw na ito, magkaroon kayo ng tsansa ng malalim na bonding. At maganda rin ang araw na ito, Sagittarius, dahil sa araw na ito, mas maraming tao ang makapansin sa iyong galing at sa iyong commitment na ibinibigay sa lahat ng iyong mga pagsusumikap. Kaya merong mga papuri sa araw na ito. Maayos rin ngayon ang tsansa, lalo na sa mga Sagittarius na nag-aantay ng promotion pagdating sa kanilang trabaho. At walang masyadong drama ngayong araw pagdating sa pag-ibig. Kung merong mga tampuhan ay maplantsa rin ang mga ito. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-five, thirty-six, at forty-two.
Mas enthusiastic naman ang mga Capricorn sa araw na ito at ngayong araw lang merong mga misunderstanding dahil hindi kayo magkasundo sa ibang tao. Iwasan ang sobrang mga sensitive na diskusyon sa araw na ito at ngayong araw malakas ang impluwensya ng Venus pero nagdadala ito ng challenge sa enerhiya ng Neptune, kaya ngayong araw wag munang gumawa ng mga malakihang desisyon at kung pwede namang ipagpabukas, ipagpaliban muna. At sa araw na ito, lalo na kung ikaw ay merong mga plano na bumili ng mga bagay na may kamahalan. At siguraduhin na ang desisyon na ito ay napag-isipan mo ng ayos. Ngayong araw, malakas ang iyong inspirasyon at sa araw na ito medyo mas emotional ang mga Capricorn, lalong-lalo pagdating sa isyung pinansyal o kaya sa issue ng negosyo. At malakas rin ang focus mo sa araw na ito pagdating sa iyong trabaho, sa iyong kalusugan at sa pamamaraan na makapagdala ka ng karagdagang pera. Ngayong araw, mas mag-improve ang iyong productivity, marami kang matapos na gawain sa araw na ito at ngayong araw rin maraming pagbabago pagdating sa iyong environment. At medyo magulo ang komunidad sa araw na ito, maraming mga issue na kakaharapin, pero ngayong araw ay wag lang masyadong mag-isip ngayon ng mga bagay na hindi mo kontrolado. Focus ka lang sa mga bagay na pwede mong gawin, pwede mong gawa ng pamamaraan. Maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kung meron man mga hindi pagkakasunduan sa araw na ito, ay hindi ito maging mas malalim at maayos rin ang mga ito. At ngayong araw lang ang kailangan bantayan ang pananalita. Ang mood ng mga tao sa araw na ito ay hindi mo masyadong maunawaan dahil pabago-bago at marami ngayong araw ang makikipagtalo, kaya ikaw na lang ang umiwas. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay two, sixteen, twenty-five, thirty-four, thirty-eight at forty. Ngayong araw, Aquarius, hayaan mo ang iyong sarili na makapag-relax dahil sa araw na ito, ang focus ng mga Aquarius ay nasa trabaho at malakas ang pressure sa trabahuan. Ngayong araw ay isipin ang mga bagay na magpasaya sa iyo para hindi ka masyadong mahila sa mga bagay na hindi ka satisfied. At mamayang hapon, mas maging romantic ang mga Aquarius. Malakas ang impluwensya ngayon ng Uranus at Chiron. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang oportunidad para maayos ang mga issues, ang mga bagay na hindi malinaw sa iyo ay magkaroon ng kalinawan at maging maayos rin ang iyong komunikasyon. Ang mga single na Aquarius sa araw na ito ay magkakaroon ng mga Magagandang kompromiso, magagandang kasunduan sa ibang tao, mas maging emotional kayo at maging mataas ngayon ang iyong kutob, malinaw sa iyo kung ano ang mga nagaganap sa iyong kapaligiran. At maaari rin na ngayong araw merong special someone na maging mas mapalapit sa iyo o kaya makuha ang iyong atensyon. Sa araw na ito rin, malakas ang impluwensya ng Venus kaya ang mga Aquarius ngayong araw ay magiging mas charismatic, mas maging kaakit-akit kayo at mas intelihente kayo pagdating sa trabaho. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang suporta galing sa ibang tao. Malakas ang sense of security ng mga Aquarius, lalong-lalo sa pagbabago ng inyong lifestyle. At sa araw na ito, ang focus rin ay mapunta sa iyong sektor ng pera at mga oportunidad. Maraming mga Aquarius ngayon ang naghahanap ng mas maayos na trabaho para matugunan ang pangangailangan ng pamilya. At marami kasing mga Aquarius, mas inuuna ang pamilya kaysa sa kanilang sarili. At ngayong araw rin, ikaw ay hihingan ng mga opinion ng ibang tao dahil mas honest ka sa iyong pananalita ngayong araw. Pero makakabuti sa iyo na maging safe sa araw na ito dahil maraming mga sensitibo ngayon, lalong-lalo na sa issue ng komunidad. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay nine, eleven, eighteen, twenty, twenty-three, at thirty-four. Maganda ang enerhiya para sa mga Pisces ngayong araw. Maraming guidance sa inyo ng ibang tao at magaganda ang iyong komunikasyon sa araw na ito. Kaya kung ikaw ay hindi nakakaunawa sa isang tao, huwag matakot na humingi ng clarity dahil ngayong araw mas maging maunawain ang mga tao sa iyo. Sa araw na ito rin, ikaw ay magbibigay ng karagdagang oras para sa iyong sarili. At ngayong araw, mas malinaw sa iyo kung ano ang gusto mo sa isang relasyon. Mas romantic ang mga Pisces sa araw na ito at mas maunawaan ninyo ngayong araw ang mga Aquarius. Ngayong araw rin ay mas uunahin mo ang iyong mga prioridad at magaling ka ngayong umiwas sa mga komplikasyon. At sa trabaho ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang focus pagdating sa iyong trabaho. Maganda ngayon ang iyong personality kaya sa araw na ito mas mag-shine ang iyong galing pagdating sa iyong mga diskusyon at maraming mga tao ang makapansin rin sa kaayusan ng iyong pag-iisip ngayong araw. At magaganda ang iyong mga pakikitungo ngayon, mas professional ka, mas diplomatic ka sa iyong mga pananalita kaya marami ang hahanga ngayon sa mga Pisces. At sa araw na ito rin, ikaw ay mas mabilis ang aksyon pagdating sa mga trabaho na kailangang tapusin. Ngayong araw, Pisces, magaganda ang iyong mga desisyon, mas inspirado ka At sa araw na ito rin, magaganda rin ang iyong business pursuits at mas motivated ka sa araw na ito na i-improve ang iyong productivity. At maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, ang pera, ang challenge sa araw na ito dahil ang bagal-bagal ng pasok at marami kang mga choices na kailangan gawin, lalong-lalo para sa pamilya. Kaya bantayan ang mga maliliit na detalye, lalo na kung ikaw ay pipirma ngayon ng mga kontrata. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay seven, eighteen, twenty-nine, thirty-three, thirty-eight, at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.